twenty ka na, puro ka pa rin Ednis, puro ka pa rin M L, puro ka pa rin inuman. Yo mga G, real talk tayo ngayon. If nasa twenties ka ngayon, tapos nilalaan mo yung oras mo sa M L, sa inuman, sa tambay, sa pag-e-Ednis, kung nilalaan mo yung oras mo sa mga bagay na walang kwenta, huwag mong i-expect na magbabago yung buhay mo. You are what you do. Kung ginagawa mo, puro ka lang Ednis, puro ka lang M L, walang mangyayari sa buhay mo. Eh twenties pa lang ako eh. Gusto kong i-enjoy yung kabataan ko eh. Yo mga G, para sa akin, pag bata ka, ito yung best time para mag-grind, para mag-lock in. Lock in sa katawan mo, sa utak mo, sa pera mo, sa experience mo. Kailangan mong mag-lock in. Kasi bata ka pa eh. Imbis na puro ka dyan Ednis, puro ka M L dyan, ba't hindi mo i-gym yan? Ba't hindi ka maging healthy? Ba't hindi ka magpaganda ng katawan? Diba? Imbis na puro ka M L, ba't hindi ka magtrabaho? Ba't hindi ka mag-business? Ba't hindi ka mag-make money? Wala ka namang mapapala sa kaka-M L mo eh. So, ang pinaka-point ko lang, pag bata ka, gamitin mo sa tama yung oras mo. Kasi isipin mo, bata ka ngayon, madami kang oras, madami kang energy, kahit matulog ka ng five hours, kaya. Kasi bata ka eh. Hindi habang buhay ang kabataan mo. Tandaan mo yan. Habang tumatanda ka, humihina ka, yung oras mo kumukonti, yung responsibilities mo dumadami. So mahihirapan ka nang mag-grind, mahihirapan ka nang mag-lock in habang tumatanda ka. So ngayon na wala ka pang responsibilities, malakas ka pa, mag-lock in ka na. So